Naka-turn on or naka-enable ba ang two-factor authentication ng Facebook account mo? Kung oo, gawin mo ito, mag-generate ka na agad ngayon ng recovery codes. Ops, teka, sa mga maiinis dyan, ang video na ito ay para sa mga Facebook users na nabubuksan nila ang kanilang Facebook account. Kung ang problema mo ay hindi mo mabuksan ang inyong Facebook account dahil hindi mo matanggap ang verification or recovery code ng two-factor authentication, hindi para sa iyo ang video na ito. Pero panoorin mo pa rin ang video na ito dahil kung ginawa mo sana ang ituturo namin sa video na ito, nabuksan mo na sana ang Facebook account mo at hindi ka nagkakaproblema ngayon. Okay, simulan na natin. Para maiwasan ang problema sa two-factor authentication kung sakaling hindi mo matanggap ang verification or recovery code, o kaya naman nawala ang cellphone mo, gawin mo ito. Mag-generate ka na agad ngayon ng recovery codes. Paano? Madali lang. Mula sa iyong Facebook account, pumunta sa menu. Then, Settings and Privacy. Then, Settings. Buksan ang Account Center. Pumunta sa Password and Security. Then, Two-Factor Authentication. Piliin ang iyong account. Then, Additional Method. Buksan ang recovery codes. At i-turn on natin ito dahil ang mga recovery codes na ito ang pwede nating gamitin kung sakaling nawala ang ating cellphone or hindi tayo makalogin gamit ang security method na nilagay natin tulad ng two-factor authentication o kaya naman verification via email. Pagkatapos natin ito ma-turn on, ay magbibigay ang Facebook ng mga recovery codes. Ang bawat recovery code ay minsan lang pwede gamitin, kaya i-copy at i-save natin ito at itago sa ligtas na lugar. Ligtas ang may alam. Char! Sana may natutunan ka sa video na ito. Bye!